Good morning, mga friends and lovers and countrymen. <laughs> Yes, good morning po. Ayan na nga, nagising na ako. Normally, I wake up at 4. So as promised, I'm trying to upload as much as I could or as possible as I can. So every day, I want to share something about me, about my routine, about being a mom, being a teacher, a tutor. Yan. So I wake up every day like that. So 4 a.m. So magpe-prepare na ako ng pambaon ng mga anak ko. So kasama ko nagigising, of course, my pusa, my cat Jet, and my doggy Bram. Yan. So mag-prepare tayo ng ating breakfast. So I don't know if na video ko pa yung food dyan, kung anong ulam. So tingin ko itlog lang yan or corned beef. <laughs> No? But first and foremost, kailangan natin magkape. So nakita niyo ba yung purple thing doon? Yan, hindi pa po tapos yung aming pintura. Medyo mahal ang pagpipintura. So kailangan medyo part by part. Or syempre kailangan natin mag-work muna ulit para madagdagan. Makakolect muna tayo so that I could save some para sa pagpintura, no? So yan. So yung kitchen hindi pa napipinturahan, but then meron akong ginawa sa wall, di ba?
Come on, let's walk.
Diyan, nasa video ko po.
Bram, let's walk. Tara, Tony. Bawal si Bram sumama. Good morning. Mag-walk si teacher today kasi masakit na yung mga katawan ko. Hindi na ako nakaka-walk.
Bye-bye, Tony.
Oo. Make sure na hindi siya makalabas ng gate. Nandiyan naman si Ray. Let's walk. Good morning, everybody. Mag-walk tayo today kasi nga ang ating katawan ay naninigas na. <laughs> Okay.
Saka na lang sa akin eh. Sakto na.
Yung aming pinagbibili sa TikTok na sapatos po. Yan. Maglakad tayo today because yung ating mga kuso. Malayo dyan may aso. Pasok, 7. Ingat. So we walk and we walk.
Lang salon. <laughs> Parang coffee shop. Oh, di ba? Para na siyang coffee shop.
Parang ano.
Oo, konti. Oo, di ba?
Ayan, ayan, ganda mo.
Ang ganda dun, oh. Wala pa yung ano.
Oh, ayan, ayan, ilaw, ganyan pala siya, tol.
Oo, pagka may ilaw talaga, makita mo nag...
Tingnan mo, parang tatlo siyang ilaw, oh, tingnan mo.
Oo.
Pero ano lang, no?
Isang ilaw lang.
Isang ilaw.
Kulang pa ng isang ilaw doon. Yan. Wala pa yung pangkintab. Kasi dapat may ibilagay tayong...
Ito nga iniisip ko kung anong kulay itong ano eh.